Magandang agham Pilipinas, isang mahinang pagsabog ang naitala sa Bulkang Taal alas 6 ng umaga kahapon ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o DOST PHIVOLCS. Makikita sa video ang bahagyang pagsabog sa bunganga ng Bulkang Taal. Ayon sa DOST PHIVOLCS, ang naganap na pagsabog ay isang minor phreatomagmatic eruption na tumagal ng isang minuto. Ang minor phreatomagmatic eruption ay isang uri ng pagsabog ng bulkan na nagaganap kapag naghalo ang magma at tubig, ngunit hindi ito malakas o mapaminsala. Samantala, 16 na volcanic earthquakes din ang naitala ng DOST PHIVOLCS, kasama ang mahinang pagsingaw na umabot sa 500 metro ang taas mula sa bunganga ng bulkan. Para sa kaligtasan ng publiko, ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa Taal Volcano Island, partikular na sa main crater at Daang Kastila fissures, gayon din ang pamamangka at pananatili sa paligid ng lawa ng bulkan. Bagamat nananatiling nasa Alert Level 1 ang Bulkang Taal, pinapayuhan ng DOST PHIVOLCS ang mga residente at turista na maging alerto dahil posible pa rin ang biglaang phreatic explosion, volcanic earthquake at manipis na ashfall na maaaring maranasan ng mga lugar sa palibot ng bulkan. At yan ang ating DOSTv Bantay Bulkan, mananatiling nakatutok ang DOST sa mga lagay ng bulkan sa Pilipinas. Ako po si Desa Maderal, delivering science for the people, one DOST for you, solutions and opportunities for all.